Napaka-bagal kumilos ng GF ko. Napaka-bagal kumilos amp. Walang sense of urgency. Lahat ng puntahan namin na scheduled or may call time, lagi kaming late. Napaka-arte. Dami pang ritual. Alam naman niyang maaga ang call time, edi sana maaga siya kumilos. Putya, galit pa yan kapag pinagsabihan na ang bagal niya. Kesyo daw mabagal talaga siya kumilos. Anong magagawa niya? Oof, kumilos ng mas maaga. Gusto lagi sakto ang dating sa venue. Pwede ba yun? Taktiyan. Buti sana kung helicopter or eroplano sasakyan namin. Sarap iwanan sa lakad, itipong paglabas niya ng gate. Wala na ako. Bahala kang sumunod, mag-commute at mahasel.
Don't enable that kind of behavior. Pag late siya, bahala siya malate mag-isa. A lot of people don't actually respect other people's time, and if you coddle that kind of behavior, then you're just telling her she can just disrespect you all the time.
Agree. Babae din ako pero iritang-irita ako paglakad na may nalilate, lalo na pag may call time na sinusunod or itinerary when traveling. Minsan iwan mo para alam niya na you mean well when you say na ayaw mo nang nalilate. Pero meron talaga girls na napakabagal kumilos pero wag itolerate yung ganyang kabagalan.
Right, my father did this to me once nung high school ako. Iniwan ako sa bahay papunta sa party ng pinsan ko dahil napakabagal ko nga naman. Ayon, mag-isa ako pumuntang naka-tricycle, haha, 150 pesos pa ata binayad ko noon dahil kabilang bayan talaga. Natauhan na ako since then.
Yeah, if mabagal siya kumilos, she should prepare hours prior pa. We are now living in a fast-paced environment. Kalaban natin oras, so no time for idling and stuff. Not all women are like this, but some are like facepalm.
Ako na anxious, ayoko mabagal kumilos. Ayoko nang may nagiintay sa akin, maiwan ko man bra ko unknowingly, ahahahahahahaha, well, nakakabwisit yung ganyan.
Babae ako and ayaw na ayaw kong nalilate sa pupuntahan. Nag-commit ka sa akin na ganitong oras tayo pupunta tapos malilate ka sa akin. Aba, wag ka na sumama, hahaha. One time niloko ko na lang yung jowa ko na next time ka na lang kaya sumama. Kaya mo gawin sa jowa mo. Pag nagalit, good luck sa married life.
I feel so seen pota. Wag daw madaliin, lalong matataranta. Iba yung mindful and measured sa oblivious sa discomfort ng iba.
May isang beses na nag-cancel ako ng date namin ng BF ko kasi nakagayak na ako't lahat-lahat. Tapos siya sitting pretty pa. Sa buwisit ko, nagbihis ulit akong pambahay at sinabi kong ayaw ko na tumuloy. Kung inis siya sa ginawa ko, mas inis ako. Hahaha, nag-usap kami about doon and never na niya inulit. Kaya sa mga may favorite ng Filipino time dyan, sana malaman ninyong perwisyo lang dala ninyo.
Bigyan mo ng leksyon. Iwanan mo, ngayon kung magalit tingnan mo kung gusto mo ba ganun ang mangyayari kung kayo magkatuluyan, lols.
Kakabad trip yung ganyan par, hindi alam yung punctuality. Red flag yung ganyan.
Kausapin mo ng one time big time, putya di na teenager ang 27, kung di pa rin niya naiintindihan na ang pagiging late ay pag-disrespect sa time ng ibang tao, napaka-immature pa rin yan.
Nagustuhan mo ba itong video? Share mo naman kung ano ang tingin mo sa comment section. Kung gusto mo pa ng ganitong mga videos, like and subscribe na sa ating channel. Ingat!